Magandang magandang gabi po, mga kababayan ko. Sa hindi inaasahan, tatagpo ng mga mundo. May minsan lang na natuto, damang-dama na ang ugong nito. Di ba ba sapat ang sakit at lahat na hinding-hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubulyak ng iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan tayong umaasang hilag at kanluran? Ikaw ang hantungan at pinagkalungan mo. Ako ang sasagip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kaya pagkat nahihiwagaan ang bulong ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Ba't di ba sabihin ang hindi mo maamin? Di ba uubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto akong nakikinig sa'yo.
Ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipaubaya na lang ba to sa hangin? Huwag ba ikatakot ang gulong ng damdamin mo? Naririto akong nakikinig sa'yo. Naririto ako nakikinig sa'yo. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ako po si Ice Seguerra at ang aking uh, pamilya ay tubong Calauag, Quezon. Kaya ako'y masayang na nandito ako ngayon para mag-perform sa harapan ninyong lahat. Meron pa naman talaga. <laughs> Meron pa naman talaga. Pero bago ako kumanta, nais ko muna magpasalamat sa mga sumusunod. I'd like to thank Quezon Province Governor Doctora Helen Tan. Maraming maraming salamat po. Vice uh, Governor Third Alcala, Doc Kim Tan, uh, Congressman Attorney Mike Tan, Sangguniang Panlalawigan of Quezon Province, D O T R D Marites Castro, Q P T O Head Nestor Almagro, and the National Commission for Culture and the Arts. Maraming maraming salamat po sa inyo. N C C A Deputy Executive Director, Director Miz Marichu Tellano. Nanay Chu, maraming maraming salamat po. Former N C D Chair, Madam Shirley Halili Cruz. Um, N C D Chair Doctor Lordinho Vergara, maraming maraming salamat po. N C D Execon Member Sir Henel Car- uh, Hener Caringal, Sir Randy Guevara, Sir Stephen Biadoma, and N C C A Public Affairs and Information Office Head, my favorite, Sir Rene Napeñas, maraming maraming salamat, and the members of the local and national media. At syempre kayo mga nandito ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Mm.
Naalala ko nung um, bagong labas itong kantang to, ako'y uh, na-awardan yata dito mismo. Hindi pa to buo, wala pang aircon, mainit pa. Ganun na po ako katanda. Oo. Natatanging ang anak ng Quezon. So, um, I'm sure this song is older than most of you here, but uh, I'd still like to share this with everyone. And I hope you know the song. And if you do, please sing with me. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo, balang araw, dumating din yun. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon. Mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam kong di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon. Hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon.
Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Alam kong hindi mo alam, narito lang ako, maghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, mamahalin mo rin. Kayo naman! Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Hindi pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo balang araw, dumating din yun. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating.
Panahon. Isa pa? Isa pa? Again, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. N C C A, maraming maraming salamat po sa pag-imbita po sa akin. Mabuhay kayo at congratulations din sa ating mga nagsayaw. Pwede niyo ba ako samahan bumilang? Ready? Mula sa uno. One, two. Kamukha mo si Paraluman nung tayo'y bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainlove, nakakaaliw, nakakatindig balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo, at buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak Ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Nanigas ang aking katawan, umikot na ang plaka, patay sa kembot ng bewang mo at pungay ng iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa man ay sinabi na sa iyo, kahit hindi na uso ay ito lang ang alam ko. Maghahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la, I can't hear you. La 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 la. Lumipas ang maraming taon, di na tayo nakita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may ermita at isang gabi nasagasaan sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala Kita maisasayaw. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayo!
Once again, Ice Seguerra!